Abisala! Kera Mitena!
Abisala mga lapastangan! Anong ginagawa niyo dito?
Eh, bago tagapagtanggol ng Encantadia!
Akala niyo ba'y makakaya niya ako? Kirano! Grinta!
Pagsamasamahan natin ating mga brilyante upang matalo natin siya. Natalo na natin siya.
Talo na natin siya.
Kailangan natin mabalik sa mundo ng mga tao. Asnamon Boyanazar!
Hindi pa nasasarado ang lagusan. Kailangan ko silang sundan.
Sa wakas, nasa mundo na rin tayo ng mga tao. Hindi natin kailangan ng sandata. Mitena, bakit ka nandito? Paano mo kami nasundan?
Sa lagusan lang naman, dahil hindi ito lubos na sinarhan. Ito na ang panahon upang mapaslang ko kay mga Sang'gre nang hindi na kayo makabalik sa Encantadia!
Tara na tumakas!
Huwag tayo magtago sa kanya.
Nataas sa inyong mga mukha ang inyong takot. Lalaban na ba kayo o susuko na kayo?
Oo. Bakit di natin nadala ang ating espada? Ah! Naya, Mitena, makakaganti rin kami.
Ano? Tumba agad kayo. Isang pitik ko lang, mga mahihina.
Hindi kami natatakot, Mitena. Papatunayan namin na kaya ka namin tapatan.
Duwag ka pala, Tera.
Ako naman ang susunod.
Pa! Alam kong talo na ako at ako'y susuko na. At ako na lang narito, kaya papakita ko sa kanila na hindi kami talunan.
Matapang ka ha, diwatang apoy.
Oo! At papatunayan ko na kaya kita. Tingin mo, hindi kita kaya tapatan ng apoy? Anong gagawin ko? Bathala Ene, kung nandito ka man ngayon, tulungan mo ako.
Hindi pa dito natatapos ang ating laban.
Tayo na, Hadiya!
Ah! Mga lapastangan! Mga pasneya, ngayon nandito na ako sa mundo ng mga tao. Hindi ko kayo tatantanan!